Hapon sa inyong lahat.
Kami ang pangatlong pangkat at ito ang aming presentasyon. Sa hapon na ito ay inatasan kami gumawa ng isang gabay sa pagpili at pagpaplano.
Oh my God! Wow!
Magandang araw, Zamboanga Sibugay, at magandang araw sa lahat na nagtitipon dito. Ngayong gabi, para sa isang napakagandang pagdiriwang ng talino, ganda at kaisipan, ngayong hapon, hindi lang tayo magsasaksihan ng kagandahan ng ating mga kandidato at kandidata, kundi mas lalo nating titimbangin ang isang napakahalagang konsepto sa ating buhay. At ito ay ang ekonomiya at ang kakapusan.
Wala kaming pakialam!
Sa ating paglalakbay sa mundo ng kakapusan, alamin natin kung paano ito humuhubog sa ating mga desisyon. Mula sa simpleng pagpili ng bibilhin, handa na ba kayo sumama sa akin sa pagtuklas ng mga kaisipan ito?
Para gabayan tayo sa ating talakayan, meron tayong tatlong mahalagang konsepto na ipapaliwanag ng ating mga nagagandahan at matatalinong kandidata. Simulan natin sa una.
Modelo number 1.
O kamahalan, puso ko'y iyong tangan, sa iyong kagandahan, hindi makayanan. O kamahalan, puso ko'y iyong
Ako po si Halimbawa, kung pipiliin natin gumastos ng pera sa isang bagong gadget, nangahulugan iyon na hindi natin ito magagamit sa iba pang bagay, tulad ng pag-iipon para sa kinabukasan o pagbili ng pagkain.
Wala kaming pakialam!
Ito ang ebidensya ng trade-off. Ang pagkilala ng limitado ang ating resources at kailangan nating mamili. Ito rin ang nagtutulak sa atin na maging mas matalino sa ating paggastos at pagpaplano. Salamat.
Dalian nang puputulin ang programa na fashion show para sa isang advertisement.
Salamat, modelo number 1, sa napakalinaw na pagpapaliwanag sa trade-off. Talagang binuksan mo ang ating mga mata sa katotohanan ng bawat desisyon ay may kapalit. Ngayon, sisimulan naman natin sa pangalawang modelo. Yun ay si
O kamahalan, puso ko'y iyong tangan, sa iyong kagandahan, hindi makayanan. O
Wala kaming pakialam!
Magandang gabi sa lahat ng manunood. Ako ang ikalawang kandidata at ipapakita ko sa inyo ang kahulugan ng opportunity cost. Kung ang trade-off ay ang pagpili, ang opportunity cost naman po ang halaga ng bagay na handa nating isuko o bitawan upang makamit ang isang bagay. Ito ang next best alternative na isinuko natin. Nagkakaroon tayo ng opportunity cost dahil sa limitasyon ng ating mga pinagkukunang yaman. Isipin ninyo, kung pipiliin nating gumugol ng maraming oras sa social media, ang opportunity cost nito ay ang oras na sana'y nagamit natin sa pag-aaral, pagtulog, o pakikipag-ugnayan sa pamilya. Bawat segundo, bawat piso, bawat desisyon ay may kaakibat na opportunity cost. Ang pag-unawa rito ay mahalaga upang masuri natin kung tama ba ang ating mga prioridad. Maraming salamat po.
Nako, Model 2, napakaliwanag ng iyong paliwanag. Talagang pinakita nito ang bawat pagpili ay may bigat. At kailangan natin maging maingat sa kung ano ang ating sinusuko.
At ito naman ang ating sihan ay ang modelo number 3. Walang iba kundi si Pancho Kem.
O kamahalan, puso ko'y iyong tangan, sa iyong kagandahan, hindi makayanan. O kamahalan, puso ko'y iyong tangan, pinagsisigawan sa kalawakan.
Okay.
Back to normal.
Bilang ikalawang modelo. Gusto ko pong ipaliwanag sa inyo ano ang incentive. Magandang gabi sa inyong lahat.
Bilang huling kandidata,
Ipaliwanag ko ang konsepto. Ito po ay ang mga bagay na nakaapekto sa ating desisyon o nagtutulak sa atin na baguhin ang ating mga naunawaang plano o kagustuhan. Salamat po sa inyong lahat.
Oy!
Magandang laban!
Napakalinaw at napakahusay, Model 3. Talagang pinatunayan mo ang mga incentives ay may malaking papel sa ating mga pagpili.
Ang nanalo sa araw na ito ay walang iba
kundi si
Tunay na ang kakapusan ay hindi lang isang konsepto sa
kundi isang mahalagang aspeto ng ating pang-araw-araw na buhay. Sana ay marami kayong natutunan ngayong araw. Paalam!